Hello guys! Nasa SM kami ngayon. Tingnan nyo guys. Yan, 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 yan. So, ang ganda-ganda dito. Namamatay yung ano, TV doon. Ayan guys, naghahanap kami ng salamin para sa mata ni Mhica na yung isang mata niya parang mataas ang grado. So titignan muna natin dito sa Ideal Vision kung merong mura. <laughs> Meron kayang mura dito? Tingnan nga natin. Ito, tingnan natin, no? Maraming salamin dito, guys. So, ito guys, titingnan natin yung mga presyo ng salamin. So, merong 8,000. Meron kayang naka-sale dito? Merong yung mga naririto, 3,000. Yung dito, naka-sale, 5,000. Naka-yellow na. Tapos, merong 19,000, 18,000, ganyan. Merong 27,000 ang mamahal. So, parang yung sa harapan yung nakita natin ng mga mura. Ito kasi, ang mamahal niya, no? Magkano? Oo, yun, bali yun lang nakasale niya nung naririto sa harapan. Meron pang ano eh. 995. Merong 995 ito, 9 plus. So, hindi naman sila ganun kaganda, guys. 900 plus. Ano ba? Nakikita ko yung sarili ko dito, guys. Parang merong puti-puti sa akin. So, yun. Dito, medyo mura. Parang pambata to. Meron, pero meron ding mahal na mahigit na 2,000, 1,000. So, yung iba, yung nakikita ko, 1,590. So, yung mga nasa istante na ganun, mahal na, guys. Pero titingnan-tingnan ko pa rin. Baka may makita tayong mura. 4,000 dito. 3,000, merong 1,000. Oh, mahal, no?
So, ayun guys, umalis muna kami dun sa, ano bang pangalan nito? Ideal Vision kasi medyo baka hindi kakayanin ng budget ni Mhica yon. Pero titingin pa kami dito, alam ko meron pang isa dito, baka may mas mura. Kasi nung ako nga, 1,000 lang yung nabili ko sa may ano, ano bang pangalan? No, nakalimutan ko na yung pangalan ng ano. Pero sa SM Pampanga, dito naman nasa SM Clark kami guys. So titingin-tingin pa kami ulit dito kung meron. Ang ganda dito guys, yung carousel nag-evolve na, meron na second floor. Tapos ito, oh, ang ganda. Parang Pasko pa rin, oh. Ay, ang ganda! Chinese New Year pala ngayon. Wala kayang libre dito. <laughs> Oo nga pala, Chinese New Year. Kaya ang ganda-ganda ng mga ano sa taas. Ay. Oh, nakakatuwa naman dito, oh. Parang merong batya doon. <laughs> Ang ganda. Yun guys. Ito, lakad-lakad muna kami dito sa SM. Naghahanap ng salamin na mura. Alam ko meron pang isa dito eh. Ba't di ko makita? Hindi ko na alam kung meron pa. Pero alam ko dalawa yun eh. Ano kayang nilaline-line nila rito? Bumibili sila ng tinapay. Daming tao kahit gabi na guys. Saan ba? Parang hindi ko na alam yung nag-aano ng salamin. Tanong natin dito sa naglilinis. Hindi, tatanong lang natin dito. Pwede bang magtanong? Saan pa yung nag-aano ng salamin? Di ba doon parang Ideal Vision yun, no?
Yes po. Ideal Vision, tapos yung EO.
Saan? Saan?
Yung EO Optical.
Ah, ito pala. Wala nang iba?
Meron din pong ano dito, Vision Express. Vision Express.
Vision. O, dito muna. Sige, thank you. Oo, yung nagpagawa ko dati, Vision pala yon. Naalala ko. Pero tingnan muna natin dito. Siyempre, lahat tingnan mo. Baka may nakasale kasi, di ba?
Ayoko ng ganyan.
Yung parang ganyan siguro ang gusto mo na. Uy, wala naman presyo. Wala naman presyo. Pero mahal siguro yan. Sa tingin ko lang, no? Ang gaganda, oh. Maganda kasi, kaya ganun, oh. Walang presyo, no?
Hindi na ka.
Pero ay hindi, meron siya 1599. Kakayanin mo na yan.
Depende pa ma'am sa grado, i-check ka naman. Magkano ba yung kanina?
Mas mahal yung kanina, 995, tapos 800 yung lens. Sa bagay, di naman natin tinatanong kung baka may bayad din yung lens dito, di ba? Hindi natin alam.
Uy, ang ganda niya. Maganda yan.
Tayo doon sa kabila.
Oh, dito. Meron ba naka-ano dito? Naka-sale?
Meron na kasi na yun.
Naka-sale. Paano yung pag ano, yung lens niya papalitan?
Opo, anong lens po, ma'am?
May bayad?
May anti-red for photochromic, ma'am.
Hindi, yung ordinary lang, kaya lang.
Pag hindi naman mataas sa 300, ma'am, free lang siya, ma'am.
Ah, paano kung kunwari 800 yung ano niya?
Ah, additional na yun, ma'am. Depende pa rin sa grado.
Kunwari yung isang mata niya, mataas ang grado.
Additional na yun, ma'am.
Ah, additional yon? Ah? Oh, tingnan muna natin dito. Meron din dito, Mhica. Pinakamura na yung mga 1599 naman dito. Pag daw mataas yung grado mo sa 300, mahal talaga. Oh, tingnan mo. Tapos, 3,000, 4,000. Mahal na yung mga nandi dito. Ayan. Tapos dito naman, mahal din. So, may halaga, halaga. May 4,000. So, oy, dito Mhica, oh. Meron 795. Ito yung 999. Meron, no? Ayan. Meron pala, yung gaganda rin. Ay, ang gaganda rin.
Sabi kami, partner ka na niya. Nagmamani nilapit sa
Ayan, pumipili si Mhica, guys. Yan, okay na.
Gusto mo? Maganda ba?
Oo, okay naman. Bagay naman sa'yo. Yan, malaki yan. Maganda. 795 lang ata yan, no? O, tanong mo kung paano mapapalitan. Pero parang maganda tong kulay gray kaysa sa black. Yung black parang nerd, no? Ang dating. Tayo, tayo, tayo. Okay naman. Okay naman. Ito 1299 ng mga to, maliliit lang. Pero parang marami na palang mura ngayon kaysa sa dati. Sige, subukan mo lahat. Tingnan natin. Ay, maliit lang yan.
Sorry.
Bagay mo ata yung ganyan.
Mga ganito?
Pangporma.
Oh, pero parang di naman maganda yung black ata.
Okay lang.
Okay lang sa yung ganyan?
Yep.
O sige, itanong mo na. Ayun.
Pa-fill up na lang dito, ma'am.
At least mura yun. 795 yun, no? O yun, mura. Tapos niyan yung lens mo. Ano daw? Ano daw? Susundan mo, ah? Ano? Hindi ko alam kung saan siya.
Pa-fill up ko dito, ma'am.
Ah, yung pala, pilapan mo yun. Ayan, pilapan mo lang yan. Signature na lang.
Balikan mo po after 15 minutes. Thank you po, 700. Boy, sir, may assist ka. Tawagin ka na lang po ni Dr. H. Pumunta kayo dito, ma'am.
O yun, mag-aantay. Saan?
Akit mo to, pero Mo mamaya yung white copy.
Dito na lang.
Mamaya ang nasulat na to eh.
Dito na lang tayo. So, maghihintay na kami dito, guys. Para makita yung mata ni Mika. Magkano kaya yung lens mo? Micaela daw. Ayun. <laughs> Anak siya ng ano, Spanish.
In English na siya.
<laughs> In English, English siya. Eh, akala foreigner.
Filipino. Natawa siya.
Punta dun si Mika, o doon titingnan talaga yung mata niya. Ayan.
So yung anong sinasabi?
Waiting tayo kay Mika, guys. So, natagalan sila sa kanyang mata dahil sa tingin ko, napakataas ng grado ng isa niyang mata. Kaya wait, wait natin siya. Ayun siya. Titingin-tingin sa malayo. Sinusubukan siya.
Ayun. Ayun guys, 600 pala tong mata ni Mhica. Pero hindi daw pwedeng kaagad 600, no? 400 muna.
Oo.
Ganun daw kasi hindi daw pwedeng binibigla yun. Magkano daw nun?
Hindi ko alam.
Tanong mo. Hindi pa nila alam kung magkano. Tingnan nga natin. Hinintay natin kung magkano yon. Gagawin muna kasi yung lens niya niyan. Pero available daw yon. Ah, available yung 400. Ayun. Ayun guys, mura lang yung frame, 795, no? Pero yung dahil mataas yung grado niya guys, so parang 900 plus yung sa mata niya. So ayun, 1798 ata yun lahat-lahat ang dapat niyang bayaran. Oh, ayun. Parang sakto na lang kaming makakauwi niyan. At least meron pang natirang pamasahe. Wala nang pang merienda. <laughs> Meron ano, monitor dito guys. So titignan ko yung mukha ko guys. Tignan mo yung mukha namin. Parang naka-filter na. Iba na yung itsura namin. Ayan guys, tignan nyo. Kaya kapag ganyan ko titignan. Naka-filter na yung mukha namin. Ah, iba to ah. Oh, tignan nyo si Mhica oh. Maya
Pala itsura ko pag blue eyes.
Ah, titingnan mo yung ano, no. Meron pang kulay ng hair.
Blue.
Hindi gaano halata.
Color blue.
Ah, mapapalitan yung ano sa mata, no. Green kaya, green. Kulay ng mata ng green. Wow, ang ganda.
Maganda yung green sa akin.
Yung green?
Gray.
Wow, ang ganda. Ay, tingnan mo, pati yung mata ko naging gray.
Oo nga, maganda.
<laughs> Matapos, kung yung mata ko gagawin kong kulay green. Uy, ang ganda rin. Pero, kung violet. Uy, violet talaga. Ah, blue. Ayun, blue yung mata. So, merong hazel. Yung mga nakikita kong mata ng mga foreigner, yan, madalas yung nakikita ko yung hazel. Tapos yung, kung brown naman, ganyan. So, blue.
Ayun. Tapos yung aqua. Ayan, ganon. So, maganda daw yung gray.
Ma'am, pa-receive ko lang, ma'am.
Sad.
No? Tawagin na lang siya ni Doc.
Oo, sige. Ayan, guys. Ang ganda ng mata ko. Meron palang ganon, guys. So, meron pang papalit-palit ng hair. Hindi ko alam. Enhance. Gray. 3 months, 2 lenses box. Ano to eh, parang, ano bang tawag dito?
What's this?
Ano to eh, ano kasi contact lenses, di ba? Yung kulay ng mga contacts.
May mga contact lens sila?
Ayan, yung nakikita mong nag-iiba yung kulay ng mata mo. Ang dami. So, maganda yung, magkakano kaya yun? Siguro mahal, no? Yung, ano ba yun? Parang gray. Yung tinitingnan mo ka na Miss Gray pala yun, yung maganda. Uy. Ganda. Meron filter. Ang daming pumupunta rito, guys, dahil ang daming mura. Isipin mo, merong 795. Kaya lang, ang mahal nga, dahil ang taas ng grado nito, kaya mahal. Mahal din yung lenses niya. Kung 300 pataas daw, hindi ko alam kung 300, tumaas sa 300, eh, may bayad na. Pero kung 300 pababa siguro, libre na yung lens. Ayan, ayan yung sa taas yung mga lenses. Ayun. Parang napagod ako. Upo muna ako, guys. Ano, dyan ka, magla-line o ikaw na? Saan siya magla-line siya? Magla-line siya? Ah, dito? Ah, dyan. Oo. Ayun, nagbayad si Mhica. Ayun, nagbayad na si Mhica, guys. Mga ilang minuto yun. Salamin.
Ma'am, 15 minutes, ma'am.
Ah, 15 minutes lang. Ah, oo. Dami namin nakikita dito, guys. Yung sinong napapansin namin. <laughs> Dami kasi mga customer dito sa ano.
Ang tagal naman ng 15 minutes.
Wala pang 15 minutes.
Wala pa.
So, dito sa ano, sobrang dami ng customer nila. So, sa una namin pinuntahan, hindi ganito. Pero dahil nakasale dito, no? Ang daming nakasale. Daming tao, guys. Hindi sila nawawalan ng mga customer na nagpapatingin, nagpapagawa ng salamin. O 15 minutes pa daw yung kay Mhica, yung ginawa nilang salamin niya.
Left niya na, ma'am.
Already
Ang tatangos ng ilong ng mga Bombay. Oh guys, ito. 15 minutes lang ang binibigay bago ibigay yung salamin niya. Naiinip po, excited na agad. Excited ang bata. Pero si Mhica, ano, gumanda guys, tingnan nyo. Gumanda ngayon. May nagtatakip pa? Nandun na yun salamin mo. Tingnan nga natin kung bagay. Nakikita mo na? Ano, nakikita mo na ng mabuti? Parang naano ka? Ano sa tingin mo? Okay na.
Jennifer po.
Meron siyang lifetime services in lens siya, ma'am. Adjustment po ng frame cleaning, tas screw naman. Hindi ko po susuotin, ma'am.
Ngayon, okay na guys.
Signature na lang. Okay na po. Thank you for loving your eyes po. See you po.
Ayan. Oh, so dapat suot mo na. Nasusubukan.
Sabi niya, natural lang daw na mag ano yung eyes ko, may bago.
Try nga.
Kasi, kasi daw ngayon lang ako nakapagsalamin.
Oo, talaga naman ganun. Oo, syempre.
Sayang daw hindi na-check up agad si mama ko kasi puro na lang siya next time.
Bakit daw? Kung hindi, yung hindi na-check up, ano ba daw nangyayari? Tumataas yung grado?
Oo, sayang daw kasi.
Ah, oh, sige, tingnan nga natin. Wow, maganda rin naman pala yung napili mo kasi malaki siya.
Bagay.
Oh, bagay. Oh, tingnan mo sa video. Okay na. Ayan na, uwi na kami guys dahil meron ng salamin si Mhica for the first time.
Guys, see you.
Bye-bye guys!
Bye! See you next video.
Okay.